Galing kay Sir Edgar, itong yellow face naman kay Sir Makoy. Yan, kak na, kak ng yellow face. Split order niya. Yan, pinagkakatiwala sa atin to, dadalhin natin to. Yung bayad nito, itatakas na natin. <laughs> Halo. Ganda oh. Solid. Ito yan, kay Sir Edgar to. Pinick up natin. Ayan, Sir Edgar. Bagong gising pa yan. <laughs> GP yun. Possible pa yan. Possible na yan. Split opa, yung lalaki na yan. Split opa. Ayan, ang ganda oh. Ito din oh, sa kabila, oh, meron din oh. Ito yung mga breeder, doon yung mga flight no. Mga
Good morning mga sir, no? Dito tayo sa San Fernando. Ang aga natin. Nakuha natin takboy ng isang oras and 15 minutes. Yung tinakbo natin mula sa Novaliches sa may Maligaya hanggang dito. Kasi walang traffic. Bakbak yung ano natin kasi yung buyer ko nito. Kailangan ora mismo andun tayo sa oras na in-schedule natin. Yan yung Aqua B2 na Opa Pale Palo. Ganda oh. Solid. Ito yan kay Sir Edgar to. Pinick up natin. Ayan, Sir Edgar. Bagong gising pa yan. <laughs> GP nyo, gaga natin. Kaya mga sir.
Ginising mo ako eh.
Susunod natin pipick upin yung ano, yellow face doon kay Sir Makoy. Yan, akala nyo sa may Lolomboy, akala nyo ano lang no, mga sailor lang na mga sa tabi-tabi.
Sa Lolomboy.
Pero mga bigatin mga ibon ng mga to. Kaya tara, alis tayo, samahan nyo ako. So dito tayo mga sir sa area ni Sir Makoy. Ayan, ang daming manok dito. Ay, ano manok to?
Mga biyanan ko, sabihan ko.
Sabihanan mo, dami lang manok dito mga sir. Oh. Ayan, pipick upin natin yung yellow face dito mga sir. Sabi, lawak pala na ito mga sir. <laughs> Isipin nyo ha. Ayan mga sir. Bodega to ah.
Dalawa yan.
Oh, lawak oh. Oh, may mga cage dito oh. Mga cage. Dami. Dito tayo. Ha, naririnig nyo, nag-iingay na mga ibon. Kabilaan, no?
Yan, nakita nyo si Sir Makoy. Legit to, mga sir. Kala nyo, mga normal-normal lang yung mga ibon nito, ha. Sa Bocaue, dinadala. Pero dito, solid. Eto, mga sir, oh, yellow face, oh. Ayan, oh.
Yan, yellow face, saka mga split yellow face.
Yellow face tsaka mga split yellow face to, mga sir. Kaya kung nakikita nyo yan, oh.
Yung iba dyan, mga post opa eh.
Grabe. Ganda. Yung mga Indian. Dami, mga sir. Kakatail, Indian. Kadami. Ito, ang dami mo pala mga opa dito na ano. Ano mga karga niyan?
Split dan lahat yan.
Mga split dan. Ito, may mga wild type, oh, mga opa perso. Dami, ah.
Yan, mga opa person na bahay.
Opa perso din to, mga bio par blue.
Ito, mga gray wing.
Gray wing. Ito, lahat gray wing.
Yan, gray wing lahat yan, mga gray wing.
Yan, mga gray wing, oh, dami, oh.
Mga split opa, split tail yan. Pati nasa taas, mga gray wing na babae.
Oh. Ang dami mong gray wing, ah.
Oh, maraming mga nakasalang din eh.
Oh. Kaya sa mga gusto mag-order dito, pwede kayong...
Yan, mga split opa lang, split tail.
Oh, may mga karga na to, mga sir.
Yes, puro lalaki yan.
Ayan. Eto, mga ano naman to.
Ito, mga split tail lang yan.
Mga opa split pay lang, ano. Sa mga gray wing mo, baka may magtanong magkano.
Eh, PM na lang nila ako. PM ka na lang muna nila. Mura lang yan.
Ayan, PM na lang daw po, mga sir, no. Ayan. Sa yellow face, ganun din. PM lang din po.
Oo, oh, para...
Ayun, gaganda, oh. Ayan, mga yellow face po yan, mga sir. Yung mga green street yellow face, ano.
Oo, split yellow.
Ito din, oh, sa kabila, oh, meron din, oh. Ito yung mga breeder. Doon yung mga flight, no.
Mga split visual na dan follow yan.
Ito, may yellow face, oh. Yung breeder. Ito yung breeder.
Oo. Yan.
Ayan, mga sir.
Lalaki yan.
Dilaw na dilaw. Ganda, oh.
Possible, ano yan? Possible ino yan. Split opa, yung lalaki na yan.
Split opa. Yan, ang ganda, oh. Medyo mano nga lang, may lap. Pero ang ganda niya. Yan, oh.
Yan, mga ano.
Yan, mga kargado din to, oh. Mga visual YF. Yan, mga nakasalang, oh. Puro visual YF, oh.
Yan, mga back-to-back YF yan.
Mga back to back YF. Napakadami dito, mga sir. Ayun pa, meron pa dun, oh.
Mura na ito. Ito. Ayan, YF ito.
Ito, YF din to. Ang dami pala, no.
Yung dalawa split.
Yung dalawa split.
Dahil palang yellow face dito, mga sir. Ito, meron pa dito, oh. Ito na naman to.
Wala, Lutino lang yan.
Lutino lang.
Pero ang hawak niya, ang karga niya, YF din.
YF. Ah, naka-split. Ayun, oh, mga sir, oh.
YF.
Ayan, talagang ano.
Meron pang kapatid na ano yan.
May kapatid pa.
Meron split lang.
Grabe, no?
Marami akong nakasalang.
Dami nakasalang dito, mga YF. Kaya dito, mga sir, sa mga gustong makabil, no? Ay, nakita nyo, napasyalan natin Sir Makoy.
Ayan, puro YF yan, ha.
Ito, puro YF din to, mga sir, oh.
Puro YF ang ano,
Ayan, oh. Puro YF nakasalang, grabe.
ayan.
Kala nyo, simpleng nagtitinda lang to sa Bocaue, no? Mga ordinary lang dinadala, hindi nyo alam, ha? Eto.
Ito yung mga gray wing na ano.
Mga breeder.
Gray wing opaline split pale. Ayan, mga back to back na yan, mga ano na yan.
Grey wing.
Mga gray wing fire blue na yan.
Ayan, oh. Baka sunod, dahil yan na yung magiging puputok sa sunod, ano?
Oo. Yung pinapalabas nilang mga homozygote.
Kasi, homozygote.
Oo.
Ito, mga grey wing, oh.
Ayan. Mga gray wing na ano yan.
Meron din dyan, mga dilute pail.
Ayan, dilute pale. May pisayan na yan, oh. May mga visual pale, eh.
Ano, may pisa na, oh.
Ayan.
Gaganda ng mga ibon mo, Sir Makoy. Yan, sa mga nakakilala kay Sir Makoy sa Bocaue, eto, pwede nyo siyang puntahan. At, paano pag may nag-order sa'yo, Sir Makoy?
Oo. Sa'yo muna dumaan.
Tayo muna. Pero yung presyo, yung pa rin, ano.
Siyempre. Ha?
Kung ano yung presyo mo, yun din, di ba?
Oo. Oh, basta kontakin niyo lang si, ano, si Boy.
O, di ba? Kaya ngayon, pipick up tayo dito ng ibon na in-order sa kanya. Saan yung kukunin natin ibon? Nandun, sa kabila.
Nandun sa kabila.
Eto, kukunin na, mga sir. Ito, may isang kunyor, oh. Ito, breeder din.
Oh, bago lang.
Ah, bago lang to. Kukunin na, huhulihin na, mga sir. Pastel yellow face. May hen ka rin ba dyan? May mga hen ka na available?
Meron. Doon, diyan meron din isa.
Meron din dito mga sir, ah. May mga hen din. Naka-DNA po yan, ano?
Yes, naka-DNA ito. Kaya yung card, wala pa.
Naka-D.
Nakidami pa eh. Pero bibigay ko sa inyo yung ano, yung hindi pa yung card, yung ano, yung pinaka-message niya sa akin.
Yung card.
Kung anong gender.
Ganda, oh. Pastel yellow face.
Mag-ano mo ka, shopping siya muna.
So mga sir, ito, oh. Ayan. Aqua Pale Palo B2. Ayan. Galing kay Sir Edgar, itong yellow face naman kay Sir Makoy. Yan, kak no, kak yung yellow face. Kaya shoutout po ulit sa nag-order po nito, yung dinilibira natin sa Makati. Ito po ulit order niya. Yan, pinagkakatiwala sa atin to, dadalhin natin to. Yung bayad nito, itatakas na natin. <laughs> Ayun, sir, maraming salamat. At ibabiyahin na natin to ng ano, maaga. Thank you, thank you. Sir Moy, thank you.
Thank you, salamat!
Ayan.